So, hi guys! Good morning! At kami po'y katatapos magkape. At yan, at kahapon nga po may dumating na parcel sa akin. At ito po yung in-order ko kay Mhalia na. Ano. Wow! Ito po yung costume na aking in-order. So, ayan. Aba, may wig! <laughs> May wig!
Gusto rin niya eh.
Wow, baby! Orange ang kulay pala. Kala ko yung red.
Ano,
Hmm, Pinuti pala galing sa
Isama ka dito eh.
Ay, sus, ay tamang-tama kay Nini. Anak, ang ganda.
palda.
<laughs> Gusto mo? Ha?
Hindi maluwag sa garter.
Hindi na, naiuhuan ni ate.
Wala.
Sakto lang ito kay Moana. Tapos, oh, nakaganito. Sus, ah. Ay, cute naman ang aming buninay.
Nandan-danda.
<laughs> Tamang-tama kay Nini.
Ay, paano yun? Ba't may tali?
Ay, ito itatali sa liig. Ito.
Ah.
Nakakrap top.
Wow, Nini, ang ganda ng damit mo.
Yung wig.
Oh, ha? Tamang-tama po kay Nini.
Yung wig na.
Yan.
Sukat mo muna yung
Tapos ito may wig.
Na kaya iya.
At may bulaklak. Wow! Ano kaya ito kaya papaya?
Masarap pa mo.
Iba kaya ba?
Ikitin lang na yan, yan.
Try mo baka may gusto niya.
Nini.
Wala na.
Ito nga dito sa suot. Aba na.
Nakalagay pa sa ano, space net.
Nakagalan.
Para hindi maano eh.
Wow!
Wow!
Ay, haba!
May, may panlagay ka na sa ulo.
Ang haba!
Oh, Nene!
Eh.
Oh, ate yung ay, ano. <laughs>
Ito nini.
Under the sea. <laughs> Ano ba guys?
Ngayon ako natatakot.
Hindi, hindi. Halika, Nene! Wow!
Ah, si
Ay, wow! <laughs> Ate, tayo mo!
Moana.
Wow!
Andito na si Moana!
Moana.
Abay, bagay na bagay sa kanya.
Ana, si Moana. Andito na.
Wow! Wow, ganda ng baby ko ah! Wow!
Oh, naganda pa siya. Oh.
Oh, ay, ay, ganda muna, ganda muna!
Oh, iya! Parang feeling na feeling siya mag...
Huwag kang, huwag pakialaman yung buhok niya! Ay, masisira!
Masisira ano kay...
Si Maloy man din ay...
Oo,
Eh!
Ay, dapat pala hairpin ay.
Dati ating iipita natin.
Hairpin niya.
Kaya bili ka ng anak na hairpin.
Lagay mo, lagay mo.
Oh, hali.
Nag-e-enjoy pa nga siya.
Uy, pila-pila, Nini.
Ito naman
Iya.
Stariray eh.
si Maria, nakikialam.
Istariray. Anak, halika dito, harap. Bibi, wow! Ay, Nene! Ay, sus.
Nini, punta ka, tumingin ka doon kay mama.
Halika dito.
Bay, bagay na bagay.
Oh, wow!
Galing!
Ganda naman.
Buwa ni Maria, hindi.
Oh, kaabot na naman feeling niya.
Ay, sus.
Oh,
Pupigit-pigit pa rin na ano pa siya.
Wow!
oh galing!
Wow! Palakpakan muna si Ganda naman ng baby na yan, oh.
Oh, ngiti, ngiti.
Ganda, smile!
Ngiti. Ngiti, ngiti.
Smile!
Smile.
Wow!
Aliyah mo si Aliyah.
Ay, bagay na bagay kay Nene.
Halika, dali, ito na. Ito na ba, si Moana.
Ito rin ito.
Ngiti, ngiti, ngiti.
Smile!
Smile.
Wa!
Si Ma... Eh.
Oh, dito, dito.
Ay!
Try mo,
Parang yan eh.
Ngiti.
ang ka parang yung sarap ay suot kay Malia.
Mm.
Ay, hindi na exciting pag sinuot.
Wow! Wow!
Oo nga, hindi na excited.
Moana.
Oh, papa, anuhan natin si ate. Aba, ito meron pang ano, kwintas ang alam ko.
Yung sa- ah, ay, yung ano, ano.
Aba.
Oh, ito. Ito yung nakalagay din sa kanya.
Wow, si Moana.
Wow!
Wow.
Oo.
Gusto niya.
Wow.
So, yan po. Thank you kay Stin at si Stin po ang nagbigay sa akin ng team ni Nini.
Wow. Ay, di ba, di ba, wag, wag, wag.
Ah.
Pag titignan mo ha, titignan mo ha.
Yan, Moana.
Titignan mo, sarili mo.
<laughs>
Oh.
Malanggam na rin kita, malanggam din, malanggam!
Nakakatuwa si Nini.
Mama!
Si Moana.
Uy, mahal daw mag...
Moana! Mami, yung parang...
<laughs>
Mama!
Ginaalala si Moana.
Mami, mami, yung parang boy sa...
Ay, ay dinala na doon, naglagas.
Doon, yung parang mataba.
Saan? Ay, ah!
Ah, ikaw iyon. Ang gusto mo?
Ay, ay, ko na may payat. Ay, si Moana may kasama nga mahal doon.
Ay, si...
Sino lalaki?
Oo, yung may mga tato-tato.
Ano ang pangalan na yun, ano?
Si ano, si Darak ang kasama na din.
Oo.
Ano?
Anak!
Nanay!
Aba, hindi pinapatanggal eh.
Ay, kay mukhang Moana, ay mukha ka ng Dracula.
Ay!
<laughs>
Ay! Pinatingin ko man din kay Aprilyn. Alam mo, sabi ni Dustin, halika din, din, dali mo din kay Mama. Sabi ni Dustin, dali mo din kay Mama.
Ate, pakita din, ay.
Aba, hindi tinatanggal.
Oo, pakita.
Anak, tinan mo naman.
At nakaganito na lang, ayaw gumalaw ang ulo.
Oo.
<laughs> Anak, tatanggalin ha?
Pala naman ay mabait lagyan ng ganyan ay.
Oh, wow.
Wow!
Tatanggalin. Ito yung sa birthday mo pa.
Ganda!
Sa birthday mo pa ito.
Ganda naman ang buhok ni Nini, natatanggal.
Ay, hindi rin suklayin.
Ay, susuklayin ko sa ano na para baka mamaya ma...
Ay talaga that way ganyan at kulot naman talaga yan.
Ay, nanay talagang ganito. At si, si sa dag, ano, taga,
Oo.
Teka,
ano siya eh,
Taga-Hawaii siya eh.
yan.
beach. Kumbaga nasa tabing ano sila, dagat.
Gananin mo lang.
Asa kaya kay Ate Nini?
Kaya alam mo naman ay, ano ah.
Iya, piling ako man.
Si Nini to, ganda ng kay Nining suot.
Alin?
Si Moana. Si Moana, Moana. Tiyaw, may medyas ka doon sa ilalim mo.
Ano nga alam mo, so ito yung pag ano.
Tuwan-tuwa si Nini sa
Madami kang order. Ay, yung
Oo.
kanyang suot.
ano ah.
Ah, ito yung panlagay ko sa ano ay, sa isa, sa panlagay ko dun sa kanyang loot bags.
Ah, ganda ni. Ano ba suot ni Nini? Ano?
Tita, sino po nagtanggal dito?
Aba, ay, hindi ko man din alam. Wala naman doon doon.
Siya maliliit yung lolo.
Ayan o.
Ah, hindi ko alam.
Ano yan?
Wow!
Mm.
Ah, masarap yan.
Ay, pag mabait ang bata.
Saan mo ilalagay?
Aray. Doon sa loot bags. Ito yung mga in-order ko.
Sa mga bata? Oh, andyan.
Oh.
Napadakdak ng utin.
Sa, sa ako'y, uy, sa ako'y magyam-yam.
Oo.
two, four, six, eight, ten. Eh, dito yung ilan. Ilan ito? O, di thirty.
thirty na yan.
O, di pan sixty ito. Pan sixty na bata.
Bata. Katagilid yan.
Ayan. So, ayan.
Mommy!
Huwag ka na pa kayo maglalagay na eh.
So, ayan guys. At may natanggap po ako na invitation ngayon. Pinuntahan po ako ni Aprilyn. So, ayan. Thank you sa aking bagong inaanak. So, ayan po. Maganda po ang invitation nila. Ito po gawa lang ata ni Aprilyn. Ayan. Sa June twenty-five po pala ang kasal nila. Ako po yung nag-vlog nung nakaraan ay twenty-seven ang sabi ko. Yung po pala ay twenty-five. Ayan guys. At ayan po ang aking pangalan. Ayan. Ermalyn Tena. Tapos ay si Totoy po, si Maloy. Ay alam ko yung ano rin po yun. May gaganapan din. Nasaan na pati yun? Ito po, oh. Si Maloy po ay may gaganapan din. John Ermer Tena. Ayan. So, ayan. Thank you sa aking bagong inaanak, kay uh, Leonard at kay Aprilyn. So, yan na tayo po maghahawak ulit sa ninang. So, after po ng birthday ni Mhalia, ay ilang araw lang po at magnininang naman tayo sa kasal. So, ayan. Thank you, thank you so much. So, hi guys! Magandang hapon. At kami po ngayong mag-asawa ay uh, tapos na po ditong mag-intindi nitong mga preparation namin para sa aming soft opening bukas. At yan, kami muna mag-asawa po ay punta dun sa bilihan ng ano ah, ng uh, bowl para po dun sa aming C R dun po sa taas. So yan po, kami po bibili rin ng tiles dun po sa Fifth Avenue. Tapos po kami kay Tio Nonoy naman ay titingin po ng bowl. Tapos yung iba po namin gagamiting materyales para po dun sa C R namin. So yan guys, samahan nyo kami. So yan po, at kami mag-asawa ay pauwi na. At kami nga po pala ay nakabili na na itong uh, set ng bowl. Tapos po yung adhesive at mga kailangang gamit. Ayan. So kami po sana ay bibili na ngayon ng tiles. Ay ang problema nga po ay ano ah, gabi na. So yan, at kami po, ano mahal, dadaan pa ba tayo ng Fifth Avenue? Oo, pag bubukas pa ang Fifth Avenue, kami po ay dadaan.
Ano naman na yung ilabas? At ako nagkakapag-ibig na lang.
Ayan, ako iiwanan na diyan na laang. Tapos ako babalikan mo na laang, han eh. Ay, sige.
Pero lang may bantay, baka magkaray.
So yan guys, at ako po ay nakabili na ng tiles at nakapili na rin po kami ng asawa ko. Yan. At yung asawa ko po muna nag-uwi sa amin, inihatid po yung binili namin na bowl. At nahakot na nga po ni Mahal yung binili namin na bowl. At ngayon naman po itong tiles. Ayan. Closing time na po kami nakabili. Buti po't naintay pa kami nung mga salesman doon. Kaya ngayon po alas singko na ng hapon. Ah, dinadala mo na sa taas pala.
Abay, oo, ito yung pagbababa.
Ah, I see.
Trabaho. Alas na lang.
Sasabihin na naman tatay ay.
Ah.
Ito na lang.
Sasabihin na naman tatay, ano? Buot na naman. Buot na naman.
So, yan po at nandito na kami.
Dati ako yung nagtatiles eh.
White.
Nilisa niya yung motor.
Lahat.
Lang, kagaya lang nung nandun sa
Hindi, may ano siya.
Na-design.
May design din. Sabi sa akin ni ikaw natin ang bahala. Alam ko lang kayo magandang pumili. Kami naman, eh, kanina pa doon, eh, magsasara na.
Sa Fifth Avenue kayo. Sabi mo,
So, yun po, dinadala na nila sa taas at bukas po magtatrabaho si Kuya Edgar.
bukas na baga o Lunes?
Ah, salamat po kay Tio Nonoy sa Anoy Inlo Trading.
Yan. Noy and Low Trading. Kami pinagbili. Ay, ano ah, sabi namin eh, kami nagka, ako nahiyang manghingi ng discount.
Tatawag kami ng one hundred ninety-four sa isang pala.
Ay sabi, eleven thousand one hundred twenty-four ang aming bayarin.
eleven
Ay sabi ay, Tiyo, may nahingi po ng discount.
Kay
Sabi, sino? Sabi, Kuya Luloy daw po.
si Loloy.
Ay di sabi, ah, si Luloy. Abay, sabi, sige.
Gumawa agad ng pala.
one hundred twenty-four ang discount. Tapos, aba, maya-maya may kinuhang pala. O, Loloy, ba ito, may pala pa. O, di nakalibre. Yan po't may gagamitin po kaming panlinis. Ay, si Father.
Kung bibili ka, kung bibili ka din sa kawali, wala kang ma
Ay, magkano din ba ang ganito?
Bo.
Bakit may two hundred?
three hundred fifty ang bili ko yata yung
O, pero yung mga kinaka-discount po ng ganito.
Abasara mo ng materyales sa muna nabili sa kanila.
Aba, nanay, hindi. Abay, kami marami na doon na discount. Kay T N. Wow. Oh, uy, sorry. Ako walang hambor.
Iyan po.
Tapos na kami kumain.
Ay, si Donut. Ano, si, may donut din yan ay. Nakita mo? Anong pangalan ito? Wow, thank you, ate.
Ay, pag sa
Oh.
Huwag mo na muna pakalman iyad, nakakain.
ibang hardware eh, kahit isang pako, hindi ka makakalib.
Oh, ay kay T, ay.
Kakain ka ba?
Sabi kinanap sa amin suka. <laughs> Ay, paliwanan ko.
Ay, biya mo nalaman pa sa mo lang sa doon.
Yan. Mayroon din yan ah. Yung donut ni anong pangalan ito? Si Donut Aray.
Datdo.
Oo, si Aray.
Ah, bumalik ka, bumalik ka doon.
Sina, oo. Sabi ni Mahal, hindi daw niya kilala. Ay, nakita namin dun sa may, ano. Ay, ito nga, tikman nga ninyo.
Kumain na muna kayo.
Ayoko naman at.
Kasama si Totoy.
Patingin daw ng donut.
Hindi, what, wala.
Oh, tikman ninyo.
Diba, si, si, sila kasama? Si, donut!
Wala.
Oh, ito ate ay iba-ibang flavor.
Yan daw akin isa.
Chocolate.
Sino ang kasama?
Tingin daw ng donut ni Donut.
Mm.
Wala.
Ni Natdo.
Donut daw.
Sino ang kasama? Buto lang sinabi.
Tignan ako ng donut ni Donut ha.
Itong sa'yo, Lola.
Oh, ni Natdo.
Not do.
Natdo! Ah, hindi.
Not daw.
Si anong pangalan ba ganiya?
Not do.
Not do, not do.
Ito ang akin, ah.
Ah, Natdo ba nga?
Mamaya ako kakain dyan mula ang.
Ba nato yun? Ate.
Balay batak do.
Ay, bita.
Hindi mo ang busog ako.
Sabi ni Mahal, hindi daw niya kilala.
Not daw, pahingi pa.
Abay, binili ko. <laughs> Ate, patignan mo mga sinini. Yung may puti.
Masarap nga. Ito kay Donut. Masarap nga.
Ano? Masarap. Yung isang pula ang mandin. So, yan na guys. At yan na po din yung aming pinto na ikakabit. Tapos po ito yung tiles sa wall. Ito naman po ay yung tiles sa flooring. Naiakit na po pala dito ni Mahal. So, yan po ay tatrabaho ni Nay baka po sa isang araw. Si Kuya Edgar na lang po at si Kuya Makoy tas si Tilat po ang magtatrabaho dito. Ayan. Anak, dahan-dahan, honey.
At
Ay.
Ano?
Ayos mga idol.
Ano, okay na.
Mission accomplished po tayo ngayong araw na ito.
Uh-huh.
Bakit bumara ngayon ah?
Ay, bubuksan na yata talaga dito. So, ayan guys, good morning. At ngayon po sila Kuya Edgar magtatrabaho. Kahapon nga po pala hindi ko na na-video si Tilat ay nagkabit na na yung hamba na itong bago na aming pinto. Ayan po. Tatakpan na lang po yan. Ako po yung napili ko ng tiles.
Hindi, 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 hindi.
Ano ko? Kuya, yan daw bagay nilalagyan ng ano ay, ng waterproof. Yan, yung ibabaw, yan na.
Ito, kahit hindi eh.
Oo. Ah, kahit hindi na.
Ito walang tulong nung kwan, di ba ga?
Wala naman po.
Oo, ka. Ito walang tumulo nung nakaraan eh.
Ah. So, ayan guys, at ang Kuya Makoy ay may dalang isda. Oh, laki ng tilapia. Si Kuya po ay nagluluto. Ipapakita ko po sa inyo, nag-iihaw.
So ito po yung iniihaw ni Kuya Makoy. Ayan, ulam po ngayong almusal. So yan po't kami bago umuwi sa bayan. Ay kami po muna ay kakain. Hindi na po ako nakapag-update dun sa pinapagawa ko na pintuan kahapon kay Tilat. At ano guys, ah, ah, kami po ay nag-soft opening kahapon. Nasa tindahan po kami.
Kilo to.
Magkano kuya ang kilo?
one eighty.
Ayan, so yan guys, at kami po ay kakain na ng almusal. Hmm.
Mainit daw siya.
Kaloy, kumain ka.
Kain na po, nanay.
Kaloy. Kain na.
Kami po sa dahon kakain. Parang hindi ako sanay na ganito kaagang kumain.
Tayo. Pwede.
Nanay, kain na po. Lalamig.
Kain na.
Hmm.
Hoy.
Kain na na. Kuya, kain na.
Kain na, Jude. Ito ang sausawan.
Wala walang sili.
Oo, wala.
Hindi naman sila.
Ba ito may sili ay. Iya mo na, kuya, wag. At dito na lang sa atin at si Nini hindi ari. Oo, anak, kain na si Buninay. Oh, duyog na ito ah. Wow. Kakain ikaw?
Iba talaga ang ang pahang ng pasitihan ni nanay ani po.
Subo, subo.
Malalasahan mong may dating, may hagot, kuwan. Kumbaga may yabat.
Yeah. Sarap.
Ito, baka na may umalat. Nagugas lang kami, tutoy. Tubig.
Ito na.
Dapat ay nakuha ng tubig. Duli, halika na!
Bisa, dali ka, sumubo ka.
Kuya Edgar!
Tumikim ka muna, night na.
Halika na!
Magmerinda ka muna.
Mga maihaw.
Aba. Ay, super na. Mama.
So, hi guys! Good morning po sa inyong lahat. At ako po mag-update ngayon sa pinagawa po namin na C R dito sa second floor. At hindi ko na po masyadong na-video kahapon yung pagtatrabaho po ni Kuya Makoy at ni Kuya Edgar. At kami nga po ay nagbubukas na sa tindahan. So ayan po, tingnan natin kung ano po yung nagawa nila dito. So ayan guys, aba. Ito po pala sila nakapagkabit na ng tiles. Kala ko po uunahin muna ay yung bowl. So ayan guys. At ito na po, naikabit na po pala ay tiles. three six nine. Ayan po yung napili namin na tiles. Ayan.
So, yan po. Maganda po pala siya pag siya naikabit na. At yan po, pinalinyahan ko na rin po kay Kuya Edgar iyan ng tubig. Ayan. Yan, dito po sila maglalagay ng yung aming shower dito. Tapos ay dito naman po yung aming bowl. At dito naman po yung aming sink. Tapos ito naman po yung pinto ay papunta po dito sa gilid na ito. Ah. So yan po, kayo naman ay aking isasama sa taas, sa third floor. Yan po, malinis na po dito. Ay dito po hindi pala ang ganong malinis at dito nga po ay ni, nagtrabaho pa si Tilat. Tapos po ay inayos pa din itong C R. Ay dito po yung malinis na. Si tatay po ni nanay ang naglinis dito at kami po hindi na nakatulong mag-asawa at kami nga po ay abala sa tindahan. Ito po. Yan, malinis na. Gusto nga po ni tatay sana baldiyuhan. Kaso nga lang po baka mamaya ay mag-ano pa. Ah, po magdumi pa dun sa may babat yung pong mga bintana namin. Kaya sabi po ay okay na siguro dito. Yan, malinis na po. So yan po't kulang na lang talaga dito ay tiles. Ah, yung bintana namin. Tapos ito po, papalagyan din po namin ito ng high ceiling na kesame. So ayan. Yan po, may mga abang na rin po dito para sa kuryente. Ayan. So yan po, malinis na. So yan, thank you so much kay tatay at kay nanay at malinis na po. So ayan. Maganda na. Napakalinis. Kahit po dito'y matulog na ay, ari na ditong matulog. Lalo po't sa gabi naman ay maginhawa. Ayan. So ayan. Hmm. So ayan guys, at hanggang dito lang po yung aking update dito sa aming bahay. At ngayon po ay walang trabaho sila Kuya Edgar. Uh, sa Lunes na po ulit sila magtatrabaho. Sa, ididiretso na po nila yung paggagawa dito. So yan po, at kami namang mag-asawa ay uh, naglaba lang ngayong umaga at kami po ay papunta na rin sa tindahan. Kami po yung magbubukas ngayon kahit po araw ng uh, linggo po kami. So muli po, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na panonood at pagsuporta po sa aming YouTube channel. At mag-ingat po tayong lahat. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!